Sina Barbie, Pokwang, Sixto at Orange, mga alagang hayop na minahal at inalagaan ng kanilang mga amo. Ilan lamang sila sa mga yumaong hayop na piniling alalahanin ng kanilang mga pet owner sa pamamagitan ng memorial wall na ito. two thousand five nang itayo ito sa loob mismo ng compound ng Philippine Animal Welfare Society or P A W S. Nagsimula lang ito sa isang pader pero nang mapuno, gumawa pa sila ng mas malaking memorial wall.
At po, sobrang laki pong, uh, we understand na sobrang laking uh, contribution ng pets sa ano sa well-being nating mga tao bilang pet owners. And um, kapag po namamatayan tayo ng alaga, uh, sobrang sakit sa damdamin. So um, we wanted to ano uh, provide um, an outlet for the pet owners na kapag ka, ano kapag po undas, they get to visit and they get to remember yung mga animals na uh, umalis or nawala na po sa piling nila.
Nasa mahigit limang daang mga hayop ang inaalala rito sa memorial wall, karamihan mga aso't pusa. Pero meron din gaya ni Mister Prick na isang hedgehog, Oni Boy na isang manok at ni Miri Puppet Gaston na isang rabbit. two thousand five hundred pesos ang bayad sa bawat memo tile na tatagal ng limang taon na ang kontrata at maaari rin namang i-renew. Ang perang nalilikom mula sa memorial wall napupunta naman para alagaan ang mga na-rescue ng mga hayop ng P A W S.
May mga sementeryo tayo na binibisita ng mga uh, mga tao, sementeryo para po sa mga alaga ay sa mga ha, sa mga tao. So sa P A W S naman po, the P A W S Memorial Wall, um, ito po hindi naman po siya sementeryo pero it's po itong lugar para po alalahanin natin yung mga mahal naman natin sa buhay na mga alaga na yumao na po.
Pwedeng isa o maraming pangalan ng alagang hayop ang ilagay ng pet owner sa isang tile. Gaya ng isang tile na ito, pinili nilang alalahanin ng mga naging alaga nila gaya ng mga pusa, manok, bibe, kambing, goldfish, kalapati at pagong.
Yung mga stickers po, yung mga designs, they can um, provide yung mga pictures po ng pets nila from, um, from birth to hanggang pagtanda. And then yung mga pictures nila together with their pets para po ilagay doon sa tile.
Ang memorial wall na ito ay patunay na hindi lamang mga yumaong tao ang ginugunita kada undas, kundi pati na rin ang mga lumisang alagang hayop na minsang itinuring na parte ng isang pamilya. Anjo Alimario, C N N Philippines.